Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Happy birthday na huli. Walang ano, helmet.
Walang birthday birthday.
Hindi totoo yan.
Huwag mong subukan.
<laughs> Nag-unahan pa eh. No? <laughs> It's a prank. Bumalik na naman. <laughs> Naglagay pa sila ng pintuan. <laughs>
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Tayo ka kaya dyan. Yung kape lang nag-adjust. <laughs> Wala siya pakialam eh. Mukhang matinding pinagdadaanan to siya. Wala na siya pakialam. Akala niya bibigyan siya ng pera.
Wow. Wow.
No.
Wow.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wow.
Nako. Lagot ka. Lagot, lagot. <laughs> Sinakripisyo eh.
Wow! Sorry, sorry.
<laughs> Ganun pala dapat. Mm. <laughs> Bango. Dugyot. <laughs>
Ginagawa mo.
Ano rin trip nito?
Ano kaya inaasahan niya makuha niya?
Kasi bato ito.
<laughs> Ah, itong mga talento to.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Aba, kaya sila makipag-usap.
Bahala ka sa buhay mo.
Hilutin mo, pati ulo.
Dito na nga oh. Oh.
Paa. Paluin kita sa mukha eh, ha?
<laughs>
Gunggong.
Galunggong.
Huwag kang maniwala dyan. Bula lang yan eh, ha?
Galit yata itong naghilot sa akin ah. Para masakit na.
Hoy, huwag mong saktan. Hilutin mo lang. Parang galit ka eh.
Pag meron kayong uh, bibilihin tapos uh, kailangan nyo pang ipagpaalam sa misis mo, sa partner mo, sa jowa mo. Ito, bibigyan ko kayo ng tips para ano, uh, payagan kayo, no. Take ko lang yung misis ko pagbalik. Uh, mapapaalam tayo. Hahanap lang tayo ng tiyempo, no. Ay, papaalam sana ako sa'yo eh.
Mm. Mm. Ayun.
Gusto ko sana bumili ng ano eh, ng PlayStation eh.
Huwag na! Susunod na! Nakita ko yun, mahal yun eh.
Mahal, mura lang yun. Tsaka mag-enjoy naman kami ni, ano, ni Lincoln dun eh.
Huwag na. Susunod na lang.
Nasusunod na lang.
Mm-mm.
Eh, pa paano to? Hindi na to pwedeng ibalik.
Bumili!
Nabili na pala. Bago nagpaalam.
Anak ka ng pu.
<laughs>
Anak ka ng
Inunahan eh. Nako, nako. Oh Naunahan. Ano lagi ng utak ni kuya? <laughs>
Okay kayo.
Matangkad kasi. <laughs> Hindi mo na inantay na huminto yung motor.
Kaya pala masamang humiga pagkatapos kumain. Kasi maghuhugas ka pa ng plato.
Ang sasabihin mo ay pwedeng gamitin laban sa'yo. Maaari kang kumuha ng sarili mong abogado. Kung wala naman, ang korte mismo ang magbibigay sa'yo.
Avocado.
Kung merong inay, merong itay.
Itay. <laughs> Pwede.
Ang lakas mo mag-inom. Ang lakas mo manigarilyo.
Mm.
Tapos sa birthday mo, magwi-wish ka ng good health. Bobo ka ba?
Kalokohan nga yun ah.
Pinagtagpo ba kayo pero hindi itinadhana?
Ah.
Ayos lang yan.
Paano masabi?
Yung iba nga, itinadhana na. Nakikipagtagpo pa sa iba.
<laughs> Daming ganyan. <laughs>
Pangit ka man sa paningin ng iba.
Mm.
Kung mabuti naman ang iyong puso.
Oo.
Teka, may kasunod dyan eh. Kung mabuti naman ang iyong puso.
Kalimutan mo.
Two hours later. Hindi totoo yan.
Hayaan mo na lang kaya sila.
Para di na ma-stress.
Basta hindi natin sila bati.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Nagsimula kami sa simpleng biruan at asaran.
Mm.
Ah? Hindi nagtagal, sinapa ko na.
Bakit?
Napikon ako eh.
<laughs>
Anak ka ng pu.
Kaya pala.
Anak ka ng pu.
Grabe naman yan. Ang kunat. Plastic ata yun eh.
Human akilig.
Rubber. Walang gaya.
Ang sabi niya?
Libre daw pa cremate sa Cainta.
Sa Cainta, libre ang cremation. Oh, ba't di ka magpa-cremate na?
Ay, ba't di kayo magpa-cremate? Kayo may gusto. Dadamay niyo pa ako sa inyo.
Dali, ihahatid na kita.
Ah, pauna nyo kasi.
Bye! Halika na, magpa-cremate ka na.
Pwede naman kayo mauna.